Hello guys, good morning. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayong lalabas ng bahay para mag-aviary visit at magdi-DNA service tayo kay Sir JJM Farm and Aviary. Ayan, so papasyalan natin siya ngayon. Actually on the way na tayo, pero itong dalang sasakyan natin ay hiniram natin kay Mama Yol dahil yung daan papunta dun kay Sir JJM sa may bandang San Agustin ay medyo masikip po yung daan doon, kaya itong maliit na sasakyan ang dinala natin. So babalitaan ko kayo guys, magdadrive lang po tayo saglit at babalitaan ko po kayo pag nandun na tayo. Let's go!
So ayun guys, no, nandito na po tayo kay JGM Farm and Aviary para nga po mag-visit sa mga ibon niya at i-update ko kayo kung ano ang status ng mga alaga niyang ibon dito at magdi-DNA service din tayo. So pasensya na kayo guys, no, kasi napakaingay ng mga ibon dito dahil napakarami nila, and at the same time halos medium bird lahat ng mga nandito sa farm ni Sir JJM Farm and Aviary. So ngayon guys, no, sisilipin natin dahil hinuhuli muna ni Kuya Roan yung mga ibon na i-DNA natin. Habang hinuhuli niya yung mga ibon, ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung mga mutation ng mga ibon na i-DNA natin. So yun guys, no, hinuhuli na nga ni Kuya Roan yung mga ibon na i-DNA natin. So ang papa-DNA niya is mga Indian ringneck, tapos merong ano doon, mga GCC or Sun Conure. So titignan natin mamaya, ay medyo nag-aalangan ako dahil napakalaki ng mga ibon na to. And first time natin mag-DNA ng RIN na ibon. So napakasakit ng kagat niyan, kaya nagdala ako ng gloves. Anyway guys, no, papakita ko muna sa inyo itong aviary setup niya dahil nagdagdag sila Sir JJM ng mga aviary dito sa kabilang side dahil nung unang visit natin ay wala pa tong mga to. Kuya, bagong set tong mga to, no?
Oo,
Yan, bagong set ng mga Sun Conure, tapos dito Indian ringneck, dun sa kabila naman is Sun Conure din. Tapos sa baba is mga Indian ringneck na back-to-back Lutino. Ayan, napakaganda ng mga ibon. At pasensya na ulit kayo guys dahil napakaingay nila. Dahil nga mga medium bird lahat sila is yung boses nila napakalakas talaga. So pasensya na kayo at naiiwan ko rin yung lapel natin kaya Medyo sumisigaw tayo ngayon dito at nabubulabog sila. So ayan si Kuya Rohan, no? Hinuhuli niya yung mga ibon. So pumasok muna tayo guys dito sa receiving area nila Sir JGM Farm and Aviary para nga po medyo magkaintindihan tayo dahil napakaingay ng ibon sa labas at nakalimutan nga po natin yung lapel natin. So ito nga po pala yung mga ilan na i-DNA natin. Ito mga Indian ringneck, pero hindi ko alam kung anong mga exact ID nito, pero meron silang record para malaman natin kung ano ba yung mga karga ng mga ibon na to, kung may kargado ba silang palid or what, ganyan. So maya-maya lang ay aalamin natin kay Sir, kay Kuya Rowan kung ano ba yung mga ID ng mga ibon nito at papakita ko sa inyo guys kung paano tayo mag-DNA ng mga medium birds kagaya ng mga Indian ringneck na to. So ito na yung ibang nahuli ni Kuya Rowan sa mga Indian ringneck nila. Tapos yung ibang ano daw, yung ibang i-DNA natin is mga sun conure. Bale, nasabi ni Kuya Rowan, bale 16 heads yata itong mga papa DNA niya. Iba't ibang dalawang klaseng mutation, Indian ringneck tsaka mga sun conure. Kasi yung mga green cheek conure niya is hindi pa natapos i-record yung mga leg band nila tsaka yung mga ID niya. Siguro next week or sa susunod na araw ay babalik tayo dito para i-DNA naman niya yung mga green cheek conure niya kasi medyo marami din yun. Tinignan ko yung record niya kahapon na pinakita sa akin, nasa 50 plus heads yung mga GCC niya. So babalikan natin yon, hihintay lang natin na i-update tayo ni Sir Joel para sa mga green cheek conure niya bago tayo pumunta ulit dito. Sa totoo lang guys, no, first time kong mag-DNA ng mga medium bird kagaya ng mga Indian ringneck na to at saka yung mga sun conure kasi kadalasan dini-DNA po natin is mga African lovebirds lang. So napakaliit lang nun. Unlike dito sa mga medium bird na to. At the same time, yung kagat nila is grabe talaga kasi nakagat na ako ng kakatil dati. So napakalaking diferensya at napakasakit ng kagat nila kaya nagdala ako ng gloves doon. Mamaya ay kukunin natin yung mga equipment natin pang DNA sa mga ibon na to. Tapos nagdala rin ako ng gloves for safety reason, it's mag-gloves tayo baka magkamali tayo ng hawak sa kanila. Para kahit papano is may protection naman itong mga daliri natin. So hintayin natin si Kuya Rowan, ayun siya, oh. Nandun siya sa kabilang etong salamin na to, itong overlooking niya, hinuhuli yung mga ibang i-DNA natin. Hintayin na lang natin siya dito kasi pag nandun po tayo is napakaingay ng mga ibon at nabubulabog sila kasi madalang tayong pumunta dito. So madalang tayong makita ng mga ibon, naninibago sila, yun, nabubulabog sila. Para hindi na lang tayo makaistorbo is dito na lang tayo maghihintay dito sa receiving area ni Sir JJM Farm and Aviary. Ayan si Kuya Rowan. Oh. Kuya Rowan, good morning ulit.
Good morning, sir.
Ayan, so ito pa yung mga ibang Indian ringneck. Bale, ano na dito? 9 heads na yung mga Indian ringneck na nandito. Ano pa yung iba, Kuya?
Ah, Saan ko niyo, sir?
Mga sun conure, no? So yung ano pala kuya, yung kasabay natin dito, di ba may magpapasabay?
Call muna, call ko si Kuya Joel.
Oo, para ano, kahit papaano, may sabay na natin at matapos tayo kaagad. Kasi inaabol ko ngayon kuya para may padala ko ngayon, Friday shipping. Para next week darating yung resulta natin.
Pag ano, call ko si Kuya Joel.
Sige kuya.
Katapos na ako.
Sige kuya. So yun guys, no, meron tayong hinihintay na magsasabay or magpapasabay ng DNA sa atin. Hindi ko alam kung nung mga ibon yung idadala niya dito. Maya-maya lang ay darating na daw siya, tatawagin ni Kuya Rohan kung sino. So first time ko rin siya makita at excited na rin ako na makilala siya kasi sa larangan ng pag-iibon talagang dumadami yung kaibigan natin, dumadami yung nakikilala natin na mga tao, iba-ibang personalidad. So excited na ako na makilala at ma-meet yung tao na yon at yung mga ibon niya na i-DNA natin. So hintay lang natin siya. Magpalamig muna tayo dito kasi napakalamig at nakabukas yung aircon ni Sir Joel dito sa receiving area niya. Ito nga pala yung mga Indian ringneck, ano na yung nandito? 3, 6, 9. 9 heads na yung mga nandito. Pero iba-ibang mutation sigurado itong mga to. At hindi naman tayo maliligaw kasi nga po merong mga record at kumpleto yung mga leg band ng mga ibon dito sa farm ni JGM Farm and Aviary. So ayun guys, no, nandito na lahat yung mga ibon na ipapa-DNA ni Kuya Rohan. Meron Sun Conure dito, dalawang species Sun Conure tsaka Indian ringneck kuya, no?
Ah.
Ayan, so eto, titignan nyo, napakarami at napakagaganda ng mga ibon niya. So ayun guys, no, mag-i-start na tayo mag-DNA ng mga ibon na to.
Orang din natin ako nung ipos na dayala eh.
Naka-prepare na rin yung mga gagamitan natin para pangkuha ng mga blood sample na to.
Utang na waleng
So isa-set ko lang po yung ano, siguro magta-time lapse na lang tayo kasi papasabay na raw ni Kuya Rohan yung mga 54 heads na GCC, pero i-hold muna natin sila kasi pinapahold niya.
dakpagkuhan kanyo kay bata kung ito ay blood sample.
Bale, ito muna yung isa-send natin, mga 16 heads. Isisend muna natin kay Sir Benz, tapos to follow na lang yung mga GCC.
Oo. Oh, siya. Ito na.
Pero today is tatapusin na lahat natin yung mga ipapa-DNA ni Kuya Rohan ng mga ibon kasama yung mga GCC.
Oo, siya. Italak niya itiyan ko, itiyan.
So bali nasa 70 heads something yung mga ibon na i-DNA natin today.
Tiyan.
So ito guys, tulad na sabi ko, kailangan natin mag-gloves kasi pag kinagat ka ng mga GCC na to, for sure masusugat. So, ano nang unahin natin kuya?
Dahil ang stand ko niyo.
Ito, unahin natin daw yung mga...
Siya sarahan ko. Iya, gusto niya kayo. Dahil maganahan na rin eh. Ah. Sir. Wala makain kaya rin. Wala paway.
Grabe, oh, napakalaki ng katawan ng mga GCC ni Kuya.
So ito guys, no, yung second bird na i-DNA natin, Sun Conure din siya. Medyo, yun nga, tulad po na sabi ko is naninibago pa tayo kasi first time natin mag-DNA ng mga medium bird, kagaya ng mga Indian ringneck. Pero tulad na sabi ko rin ay hindi po natin, ano, tawag dito, kayang-kaya natin itong mga to. So ayun guys, no, natapos na tayo sa mga Sun Conure and then magpo-proceed na tayo dito sa mga ano, sa mga Indian ringneck na grabe ang lalaki ng mga ibon na to. Kaya good luck sa mga daliri natin.
And finally guys, ayan, last na yung Indian ringneck na i-DNA na natin. Natapos na rin po itong mga Sun Conure, tapos yung mga ibang Indian ringneck so far.
Oh.
Ayan, hindi masyadong good kasi nadali tayo. Ayan, no. Napakasakit ng kagat ng mga Indian ringneck. Pero okay lang yan, at least nandito na tayo sa last head ng mga Indian ringneck. Tapos, merong dala si ano, sir, anong pangalan nila?
Kian po.
Yan, si Sir Kian galing ng
Calculus.
Calulut, San Fernando. So, sumabay siya. Ito yung sinasabi ko kanina guys na magpapasabay ng DNA sa mga ibon niya. So, meron siyang dalang ano,
Cinnamon. Yellow sided.
cinnamon, ano, mga common name nila is green cheek conure, GCC kung tawagin, pero may mga kargado tong mga to sir, no? Ito parang cinnamon.
Saka yellow sided.
Yan, yellow-sided. So napakaganda rin ng mga ibon ni sir. Bale, tatapusin lang natin itong ano, itong Indian ringneck, tapos isisingit na natin tong kay Sir Kian para kahit papano baka meron siyang lakad at makalarga na rin siya pauwi sa kanila. So ayun guys, no, natapos na natin i-DNA yung mga green cheek conure ni Sir Kian. Once again sir, maraming maraming salamat sa ano, sa tiwala at suporta nyo sa pag-DNA natin.
Thank you.
Anong pinapanalangin mong mag-gender tong mga to?
Binabalak ko, sir, dalawang pares na mabuo. Cinnamon tsaka yellow sided. Pang project. Ay,
Pang project mo sila. Anong project mo dito sir?
pineapple, sir.
Pineapple. Sa totoo lang guys na wala akong masyadong idea pagdating sa breeding ng mga GCC or kahit anong medium bird. Pero based sa mga sinasabi ng mga client natin is meron daw siyang project na pineapple.
Pineapple.
So nag-break lang po tayo saglit, no, kasi inuhuli pa ni Kuya Rowan yung mga ibang GCC kasi nasa, yun nga po, 54 plus heads po yata yung mga GCC niya. So gagawin niya, huli niya lahat, ilalagay sa isang carrier box para kahit papaano minsanan at hindi naman po masyadong may stress yung mga ibon pag nag-start po tayo mag-DNA. Bale, ito yung DNA natin guys, no? Yan, pinakita ko na kanina pero ito yung ano, mga equipment natin na pang DNA. Buti na lang merong receiving area si Kuya Rowan, at least kahit papano hindi po tayo hindi masyadong maingay at nagkakaintindihan po tayo.
Bale, ito na guys yung mga GCC na i-DNA natin. Nakuha na po lahat ni Kuya Rowan. Itong mga to, hand feed pa to, kaya medyo ayan, matamlay pa sila. Siguro nilalamig dahil naka-aircon tayo dito. At yung iba naman is nandito sa baba. Tapos yung iba naman nandito sa apat na carrier. Ayan. Sa dalawa, tatlo, apat. Ayan, bale, yun nga, pagkasabi nga po ni Kuya Rowan is nasa 50 plus heads po itong mga to. Pero bago natin umpisahan tong mga to, is magbe-break muna tayo dahil lunchtime na po. Ayan, pinaghanda ko ni Kuya Rowan ng tawag dito. Ayan o, paksiw na bangos. Tapos meron tayong sausawan dito na toyo na may sili. And at the same time, meron pa tayong extra rice. Ayan, no, grabe, napakabait ng mga kliyente natin. Meron tayong soft drinks. Tapos, ayan, tubig. At ito naman, tatabi muna natin itong mga kagamitan natin gamit sa pang DNA. Anyway guys, nakakain lang po ako saglit at babalikan ko po kayo pag nag-start na tayong mag-DNA sa mga GCC na to. So ayun guys, no, nag-start na kami sa mga GCC sa pagpapa-DNA, pero inuuna natin itong mga ayan, no, mga hand feed para hindi naman sila masyadong may stress kasi nga naka-aircon dito at mapakain na rin ni Kuya Rowan. Hindi pa kumain kuya, no?
Ah, sir.
Hindi pa sila kumain. So inuuna natin itong mga hand feed na to, nasa 5 heads sila. Siguro guys, sa dami ng mga ibon na to, magta-time lapse na lang po tayo dahil kung regular time po tayo yung gagamitin natin is mauubusan po yung oras natin at saka sobrang tagal. So ayun na nga guys, no, halos na 1/4 na yung mga DNA natin dito sa mga GCC at eto si Kuya Rowan nilalagay na sa lamesa etong mga ibang mutation ng mga GCC. Ano mutation to kuya?
May pineapple, sir. May pineapple high red, yellow-sided, and cinnamon.
Ayan, napakaraming mutation ng mga ibon na to, apat. So kailangan natin isa-isahin. Medyo mahaba-haba pang bakbakan to guys, kaya dyan lang kayo. Hintayin nyo ako matapos, i-update ko kayo pagkatapos nito dahil meron pa tayong pupuntahan kung aabutin natin si Paring Noel Serrano ay dadaanan na natin yung mga African Lovebirds niya para may sabay sa shipping bukas. Let's go!
So ayun guys, no, natapos na po namin lahat yung mga pina-DNA ni Kuya Rohan, mga Indian Ringneck, GCC, tapos mga Sun Conure. Ayan, bali total ng mga DNA po natin is, ilan kuya?
70,
78 no, 78 heads yung mga DNA natin dito. Bale, umabot din kami ng ilan? Nag-start tayo ng 9:30, 10.
9, 9:30, 9:30.
Halos 6 na oras din yung pagpapa-DNA ni Kuya Rohan dito sa atin. Anyway guys, no, maraming maraming salamat Kuya Rohan at sa mga ibang kaibigan natin na sumusuporta sa atin sa pagpapa-DNA ng ibon at sa mga sumusuporta sa ating channel, sa ating YouTube channel. Ayan, siguro chinat ko na si paring Noel, baka hindi ko na madadaanan or mahihintay kasi 7 PM pa yung out niya galing trabaho. Siguro by Friday or Saturday, Sunday, pupuntahan na lang natin siya. Update ko kayo guys, no, pag magdi-DNA tayo kay paring Noel para naman po makita natin yung mga iba't ibang klase mutation o yung mga progenies niya na ipapa-DNA sa atin. After natin sa farm ni JJM ay nandito naman po tayo ngayon sa aviary ni paring SDL Aviary dahil nag-chat siya sa akin kanina, pauwi na ako. Meron daw siyang isasabay. So since na dito rin ang way natin pauwi, dinaanan na natin siya para kahit papano yung mga ibon niya is makuha na rin na sample para bukas ay maipadala po natin at Friday maipadala or ma-receive ni Sir Bench doon sa kanyang bahay. Siguro by next week ay lalabas po yung mga resulta ng mga ibon na i-DNA natin. Anyway, pare, ano ba yung mga ibon na i-DNA natin ngayon?
So pare, Par Blue Opa Dilute,
Par Blue Opa Dilute, tapos
tsaka Par Blue Grey Wing.
eto, Par Blue Grey Wing. So sayang din to. Sinabay na natin para yun nga next week ay lumabas din yung mga resulta ng mga ibon na ito. Gaya ng dati guys, same procedure lang tayo dun sa kabilang aviary kay Sir JGM Farm. Kukuhanan din natin ng mga blood sample itong mga to para bukas nga po ay maipadala na natin sa padalahan itong mga sample na kinuha natin. Yan, so iset lang natin, hintay lang natin si paring paring Sebastian kung ano talaga yung mga exact ID ng mga ibon na to para maisulat natin dito sa maliit na papel na to. So ayan guys, no, napakabilis lang ng pag-DNA natin dahil 2 heads lang yung mga ibon ni paring Sebastian. Anyway guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pagsama sa akin at pakikipagkwentuhan po kahit ilang minuto lang dito sa mga aviary na pinasyalan natin. At taos puso po pala akong nagpapasalamat sa inyo guys, no, sa patuloy na suporta nyo sa ating channel. Kahit madalang tayo magkita ay patuloy pa rin kayong nanonood ng ating mga video. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!